Okey.
Sa mga bata naman, Dok, sino naman yung at risk naman or mataas yung risk factor na magkaroon ng HFMD? Meron ba itong kinalaman sa mas, kumbaga, mas bata pa yung isang sanggol or pagka medyo tumatanda na siya, medyo less prone na siya sa mga gantong sakit?
Usually ito common sa mga less than 5 years old na bata, no? Sa mga mahihina pa ang immune system nila.
Ah, okay.
Tapos yung mga bata, yung nabanggit nyo nga kanina na napupunta sila sa mga mataong lugar, pampublikang lugar, dun mas high risk silang makakuha ng ganitong virus.
Nakapaggala na. Okay. Yung transmission naman, Dok, kasi yung nabanggit ko nga na example kanina na kanina sinabi natin pwede nila makuha sa mga playground, na kunyari na bumahing at nalagyan sila ng mga droplets na ito. Pero dati kasi naririnig ko na wag mo nang halikan yung bata, wag mo munang, di ba, may mga ganun.
Oo, oo nga.
Pero paano po ba talaga yung transmission ng HFMD para sa kaalaman ng mga kasambahay natin?
O tama yung nabanggit mo kasi pag ang baby, no, common sa kanila, hahalikan nila yung baby,
Opo.
Opo.
aakapin nila or bubuhatin, hindi naman sila naghugas ng kamay.
Tama, Dok.
So ito yung very common ways kung paano matatransmit yung virus sa pamamagitan laway or kung merong lagnat or ubo or sipon yung matanda, mahahawa din yung bata in a form of this viral infection.
Ah, okay.
So mas maganda iiwasan natin yung ganito na hahawakan natin yung baby kasi dito yung most common ways na para matransmit yung virus.
Mhm. Pero Doc, for example, yung nag-aalaga naman po dun sa baby, may possibility ba na mahawa din siya dun po sa inaalagaan niya?
Oh.
Okay, medyo bihira na yon. Oo.
Ah, Pangbata lang.
Kasi pang batang sakit itong hand, foot and mouth disease.
Okay.
Meron ding cases sa matatanda pero medyo bihira na yon.
Mhm.
Hindi ko common na nakikita sa clinics yung ganon.
Ah, okey. Pero Dok, papaano naman po yung quarantine period po nito? Gaano po katagal na hindi pwedeng akapin yung bata or gaano katagal na hindi siya pwedeng lumabas para po hindi siya makahawa?
Well, actually, ang HFMD or hand, foot and mouth disease is a very mild condition.
Ah,
No, hindi naman siya kailangan dalhin sa hospital or kailangan ng quarantine period na kailangan ihiwalay.
Mhm.
Maganda sa kanila, nasa bahay lang, nakastay sa bahay, usually 7 to 10 days. Kahit walang gamot, gumagaling ang hand, foot and mouth disease.
Ah, okey.
Padedehin natin ang bata or i-hydrate ng mga cool fluids or dumede sila ng sapat, kumain ng masustansyang pagkain, nawawala siya eventually in a week time.
Mhm. Mm. In a week time. Pero Doc, meron po bang mga certain food na bawal pong i-take? Kasi may iba pong mga parents, o dahil may nakita silang mga rash, o bawal kumain to ng malansa, bawal kumain ng itlog, ganyan, or ng isda. Meron po bang mga bawal silang pagkain na i-take?
Sa ganitong edad, wala naman.
Ah.
Kasi yung mga ganitong school-age children, growing kids sila, so mahilig sila kumain.
Mhm.
Ibigay pa rin natin kung ano yung mga variety ng pagkain at pwede sa kanila para makakuha sila ng mas maraming nutrisyon.
Ah, okay po.
Doc, usually kapag sinasabi natin na viral yung isang infection, usually sinasabi natin na self-limiting siya, so gagaling siya mag-isa kahit walang mga binibigay na gamot. Pero kung sakali nga na, kunyari, may hand and foot and mouth disease ang isang bata at hindi na-address, hindi nabigyan ng tamang atensyon, at pwede ba itong lumala? At anong pwede mangyari kapag hindi nga ito nabigyan ng proper attention?
Oh, tama yung sinabi mo na self-limiting siya, no? Well, it regards sa complication, wala akong masyado nakikita complication sa clinics, no? Very mild yung disease. If it is very common, gumagaling siya na kahit walang intervention na ginagamit sa kanila. Pwede natin silang bigyan ng pampababa ng lagnat or para mawala yung pangangate, yung pain. Pwede magbigay tayo ng over-the-counter na medications. Pero with regards sa complications, very bihira na ako makakakita ng mga nagli-lead sa meningitis, no?
Mas seryo. Okay.
Merong ganun nababasa sa mga journals o mga reports. Pero in clinics ko, hindi ko nakikita yung mga ganun.
Very rare naman.
Very rare naman siya.